Thank you misis, magkasama na tayo sa Chowking endorsement. Ipinagyabang ni Paulo Avelino si Kim Chiu bilang kapartner sa bagong brands. Napaka-humble naman kasi talaga. Alam natin na ilang taon nang kabahagi si Kimmy sa Chowking dahil nga patok na patok ang KimPau. Siyempre, nabigyan din ng pagkakataon o chance si Paulo na kunin din bilang endorser nito. Malaking bagay, mas tataas pa ang kanilang sales. Siyempre, KimPau, the best na the best pagdating sa mga big brands. Ayon nga sa mga komento, grabe no? Talagang nasama na ni Kimmy si Paulo sa mga ganitong events. Ang dating tahimik na si Paulo na laging nasa sulok, ngayon, center na lagi. Iba talaga ang power ng love. More endorsement pa, magkasama. Deadma sa mga bashers. Ang alam lang naman nila ay manira at mainggit sa tagumpay ng iba. Kumpay niyo sa showbiz. Ayon pa sa isang komento, talagang may mga nag-a-assist sa kanila para maging maganda ang kalalabasan ng photoshoot. Si Pau, nandyan palagi si Sir David Milan, stylist niya, pinataas yung isang paa ni Pau sa isang baitang para maging maporma. Si Kim ganun din, inayos yung laylayan ng damit, ang saya-saya nilang pagmasdan. Lalong naging expensive ang KimPau kapag umaattend sila sa mga big brands. Yan lang yan sa mga comments. Anong sa inyo rito?